Game! Ready na ba kayo? 11 stops tayo ngayon. Ito mga ruta natin. Taytay Rizal, Greenwoods, Pasig, Manggahan, Pasig, Addition Hills, Mandaluyong, dalawa yan. Ayala Mall, Circuit, Timog, Area 6, Botocan, Quezon City, at Marikina City, dalawa din dyan sa Marikina. Hindi mo pa ginawang 12 stops para pasok sa Christmas, di ba? 66 kilometers lang yung total distance natin. Pero grabe, pagod na pagod ako. Ang daming stops, ang daming waiting sa mga buyers. Ang dami kong nakasalamuha sa kalye. Sobrang solid nyo. Maraming salamat.
Ano eh. <laughs> Lalayo eh.
Sa Manila lang ticket.
Kaya nga eh. Sige.
Para walang traffic. Shoutout.
Shoutout nga pala sa GF ko kay Majo. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Salamat. Ito pa kasi yung maling ginawa ko. Late na ako umalis. Parang magwa 1 PM na ata ako umalis. Tangina, inabot ako ng mga rush hour sa kalsada. Pa nag-i-start pa naman yung 4 PM. Ayan, rush hour na yan. So inabot tayo ng 4 PM hanggang 6 PM. Ay sus, grabe.
480 lang.
Nalinisin yan.
Kaya linisin ko lang.
Ito sir. May gusto ko shoutout, sir.
Sige, shoutout sa misis ko, sa anak ko si Samsam.
<laughs> Takit sa kalsada, sir, pagbalik mo.
Okay, sige.
<laughs> Salamat.
Thank you.
Hindi ko na uulitin tong late delivery out. Ibabalik ko na yung 9 AM na pag-alis natin. Ayoko na ng ganito. Sobrang tiyempo din. Dahil bago tong araw na to, di ba nagpaayos tayo ng bottom bracket? Tangina ko, hindi ko pinaayos yung bottom bracket ko at nag-deliver ako ngayon. Tapos tayo ngayon, sa deliver tayo inabot ng sira. So di ba, sobrang hassle nun. Thank you pala sa Sikap Cycle Works. Napakalupit nyo dyan.
Sige, sige. Send mo na sa akin muna kay Agent.
Number ko?
Opo. Salamat.
Shoutout. Gusto ko shoutout.
Shoutout pala kay ano. Kay Kuya Joel, pati kay number 2. Bike na ulit.
<laughs> Salamat, men.
Salamat, salamat.
Hintay ko na lang, ha.
Ah, ingat po kaya.
Good, man. May gusto ko shoutout?
Ano? Shoutout sa mga kasamahan ko, boss.
<laughs> Salamat. Sabi tayo. By the way guys, meron pala tayong bagong reseller sa Bohol at Cavite. Si Renz Bike and Accessory Shop. Iisang bike shop lang po yan. Ito po yung address sa Bohol. Yung sa Cavite naman po ay ginagawa pa yung bike shop. Mga fans natin dyan sa Bohol, bisita na kayo sa kanila. Salamat! At syempre, andyan pa rin si Tito Da para sa Bulacan area natin, door to door yan. Si Novicia Cycles sa Novaliches, meron niya Shopee tsaka Lazada. At sa Pangasinan area natin, si Fro Cycles. Ayan. Check out nyo lang yung mga pages nila at mag-PM lang kayo para makabili kayo sa kanila. Maraming salamat! Kanina kasi 1,000 din eh.
Shoutout, sir, meron.
Wala, wala, wala.
Wala na. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Send ko na lang yung number ko.
Okay, yeah.
Yun lang yung nakalimutan ko, kapag ka masyadong malayo yung camera, hindi na naririnig yung pinag-uusapan namin ng buyer. Okay, bawi, bawi ako next video.
Hirapan ako papunta dito eh. Pasikot-sikot eh. Sir, may shoutout ka?
Wala, wala, wala.
Okay, wala na. Thank you, thank you. Ingat ka.
Sobrang saya ko kasi sobrang dami ng order. Grabe kayo sumuport, kaya sulit din talaga yung labas ko ng araw na to. Sulit yung pagod. Ang saya lang, tapos namimit ko pa yung mga fan natin. Solid, solid. Basta mag-iingat lang kayo palagi sa kalsada guys ha.
Parang last na ata ikaw. Oh! May shoutout ka?
Sa ano, sa Oda po, tsaka sa mama ko, kay Gloria Banyag.
Yeah. Thank you.
Thank you. Ingat po kayo.
Salamat. Ito po yung order.
Gcash na lang po. Tapos ito na po, yan,
Opo. Ay, baka dito na ako kumain sa Maginhawa. May shoutout kayo.
Shout out po, Erwin Ujong ng Unilever Maginhawa.
Unilever Maginhawa.
Yes.
<laughs> Thank you, ma. Peace, Bob. <laughs> Salamat po.
Okay, para sa mga umabot sa part na to ng video, may good news ako sa inyo. Inisponsoran po ulit tayo ni Comet Cycle Center ng chain. Ngayon kasi, ang dami nilang binigay. May 7 to 8 speed, 9 speed, 10 speed, tsaka 11 speed. Tiga 4 po yan per speed. Ngayon, ang plano natin is i-give away sa inyo. Ano ang mga mechanics? Simple lang to. I-PM nyo lang dito sa TITOWO yung gusto nyong speed. 8 speed ba, 9 speed, 10 speed, 11 speed, para mapapanalunan nyo yung talagang kailangan nyo na chain. Huwag nyo i-comment ha, i-message nyo sa akin. Deserve nyo yan kasi umabot kayo sa video na to. Ibig sabihin, mahaba kayo manood sa mga video ko. Ganun lang kasimple. Huwag na po yung top fan badge kasi kokonti lang. Gusto ko syempre marami pa din. Dalawang chain po ipapamigay natin kada speed. Sa 11 speed lang po ang isa ang mananalo. So effective lang to hanggang Monday next week, November 25. After nun, magra-raffle na tayo. Okay, swerte nyo kasi nilagay ko dito sa medyo gitna na video. So konti lang kayo makakanood kasi konti lang ang tumatapos ng video <laughs> natin.
Salamat.
Yun sana.
Tandaan mo dyan?
Oo. Oo.
Shout out.
Shoutout kay Jason Manalo pa kay Theodore Mendoza.
<laughs>
Ano, Jason, pumasok ka na bukas.
Thank you. Salamat. Ingat ka.
Buti na lang may mga ganitong view ako na dadaanan, nakakawala ng pagod, nakakahupa ng pagod. Maraming salamat sa ganitong magandang view. Yan o, ganda, aliwalas oh, ganda ng langit.
Putang ina, nalimutan ko. Nandito na tayo sa second to the last na delivery na.
Ayun. Andun na tayo sa second to the last delivery natin. Nalimutan ko na sa St. Francis. Sa likod ng Mega Mall pala kami magkikita. Hindi ko nalista. So dahil taga Marikina naman siya, dito na lang kami magkikita sa Franken Coffee. Tangina, kaping-kape na ako. Meron pa ako last eh. Sa may Felix Up, malapit na sa amin. Tagal mag-chat, no?
Oo, wala. Inaabang ako, break time ko, wala pa. Eh, sakto lang. Okay.
Lugar nyo. Yabang na yabang pa ako eh. Alam ko na to. Putang ina, yung pala, wala nga pala to.
Dali, puta.
Hindi, may shoutout ka ba?
Shoutout sa sarili ko. Belated happy birthday.
Ay man, belated.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat. Saan ka na yan?
Ha?
Saan ka na yan ngayon?
Uwi na.
On the way na tayo sa last del. Dito naman to sa amin. Malapit na. Along the way na rin pa uwi. Buti nandito ka lang. Ay. Ka na sir eh. You know. May gusto ko shoutout sir.
Shoutout kay Patrick. Namo.
<laughs> Thank you sir. <laughs> Salamat.
So ayun guys, sa mga gusto umorder, ito po yung price list natin. I-PM nyo lang po yung exact address at contact number nyo. Ayan. Maraming salamat guys sa support. Ride safe kayo palagi.